karami kong mga saging o oh, hinahawa na yan ito. saging ito dalawang taon na to eh. ito naman yung dwarf dwarf yan o oh. yan ito magilid na magdadalawang taon na rin yan ito mga dwarf to oh. yan o oh. dwarf yan dwarf girak maka ako makauwi kasi may trabaho yun na yun o ay yung mga tanim kong saging yan. ito dwarf to dwarf o malaki na rin magdadalawang <coughs> taon yan mga dwarf yan dwarf uh, saging kailangan mahawanan yan <coughs> Malaki na rin yung dwarf na tanim ko. Ito. Ito, dwarf yan. Ayan. Eh. Yeah. Dwarf yan. Mga katabi niya, saging. Ayan. No. You Kailangan mahawanan. Hmm. Saging. Ayan. Saging at saka dwarf. Nyo. Ito yung mga tanim ko. Ayan o. May bunga na yan o. May bunga na. Ito. Chinese katong ganyan ang iba. Ayan o. Ayan may bunga na o. Chinese katundaan. <coughs> Magtanim kayo kung mayroon kayong mga bakanting lote. Ayan o. Magtanim kayo. Maganda pag may tanim. Ayan o.